Base naman po sa tatlong araw na monitoring natin for this week, yung June 23, 24, and 25, mukhang maganda po yung sitwasyon, mukhang makakaranas tayo ng rollback next week kung hindi magbabago po yung direksyon ng trading.
Magkano ho ang iro-rollback next week, Director Romero?
Sir Aljo, masyadong maaga kasi 3 days pa lang. Although sabihin ko, sa gasoline, mga less than 1 peso, sa diesel, more than 1 peso, at saka same with kerosene.
Sa gasoline ho, may hike.
Less than 1 peso. Opo.
Merong increase.
Hindi, increase, rollback pa rin po, pero less than 1 peso po.
A rollback.
Opo.
Okay, so iyan yung projection. Bata yan sa trading.
Opo. For tatlong araw na trading po.
Oh, okay. So, ito ba ay sanhi ng ceasefire na kasunduan ito, dineklara na ni US President Donald Trump na magkakaroon ng ceasefire.
Yes.
So nagkakaroon ng ceasefire between Iran and Israel.
Tama po, Sir Arjo. Nag-react ang merkado. In fact, Tuesday yun eh. Although nung Monday, kumpara sa Friday na trading last week, bumababa po yung Monday. Tapos yung Tuesday po, bumaba pa rin ng kaunti. Although Wednesday po, may mga produkto pong tumaas ng kaunti. So yun po yung volatility ng petroleum products na trading for this week.
Opo. Kumusta po ang pag-iikot kahapon ng DOE Oil Industry Management Bureau sa mga kumpanya ng langis?
Tama po kayo. Base sa in response po sa instruction ng ating presidente, ang aming pong secretary si Sec Sharon Garin, nanguna po para ma-check po yung compliance ng mga gas station sa standards on quantity. Ibig sabihin, tamang sukat at standards on quality, tamang kalidad. So okay naman po. Hanggang ngayon, tuloy po yung inspection ng mga kasamahan namin dito para maprotektahan po yung ating mga mamimili.